Ako si Lyn, O F W dito sa Hong Kong. So for today's video, samahan nyo nga ako sa naganap nga noong pabalik na nga ako dito sa abroad para magtrabaho ulit. So every time nga napabalik ako ng Hong Kong ay hindi ko talaga hinahayaan na hihatid ako ng mga magulang ko. Dahil paglabas ko pa nga lang dun sa bahay namin, minsan ay umiiyak na din talaga sila. So simula nga nang naging jowa ko ang bebe ko ngayon ay doon na ako sa bahay nila nag-e-empake ng mga gamit ko. Dahil nga mas malapit sila doon sa airport kaya doon na lang din ako naghahanda. At after nga niya, nag-pandemic na nga at hindi na nga ako nakauwi. So pangalawang uwi ko nito simula nung pandemic. So dito na talaga ako sa bahay nila nag-i-stay. Kasi nga ilang minutes lang ay airport na, malapit lang. Kasi talaga ayaw ko talagang hinahatid ako, especially yung mga magulang ko. Umiiyak talaga kasi sila kapag umaalis ulit ako patungong ibang bansa. Especially ngayon, yung uwi ko nga is hindi rin talaga siya maganda. Nakakasad. Tapos alam mo yung maiiyak ka na lang na babalik ka na naman sa abroad. Kasi parang mas gusto mo na lang mag-stay sa Pilipinas. Ikaw na yung mag-alaga at mag-asikaso sa pamilya mo. Pero no choice, kailangan mong bumalik. Kasi sa abroad yung may pera. I mean, sa Pilipinas may pera din naman. Pero wala nga yung opportunity sa Pilipinas para sa akin. Mas malaki nga yung opportunity na maibigay ko yung pangangailangan nila kapag nandito nga ako sa abroad at hindi ko pro-problemahin kung saan ko kukuhanin yung mga kailangan nila. So dito nga guys is kinikilo ko na nga yung mga dadalhin ko na pagkain nga pabalik sa Hong Kong. Bale yung mga karamihan sa mga dala kong pagkain ay galing nga doon sa farm namin. Yung iba naman ay binili ko dahil nga after nga na bumagyo parang konti lang talaga yung mga gulay at yung mga pwedeng dalhin. At ang dinala ko nga pabalik dito sa Hong Kong ay mga chichirya, candy, tuyo, mga ilang gulay. Meron din akong mga nilutong mga karne dito at hopefully nga ay hindi nga itong patanggal sa akin doon nga sa airport pagka-check-in ko. Kasi alam nyo ba guys na dito sa malapit na airport sa amin ay sobrang higpit talaga nila sa mga lutong pagkain. Minsan yung longganisa, yung adobo guys, alam nyo ba na hindi ko siya nadala ng Hong Kong dahil pinatanggal po sa akin. At mali ata kasi yung pagpapak ko guys. So lesson learned na ito para sa akin. At yung iba ko palang dala ay iiwan ko sa Manila doon sa kapatid ko nga na nag-i-stay doon dahil doon siya nagtatrabaho. So pagbalik ko nga pala sa Hong Kong ay twenty-three kilograms ako, katulad din nung umuwi ako, kaya sinulit ko na talaga lahat ng mga kinarga ko. So wala na ring natira akong mga gamit pagbalik ko dahil naipamigay ko na at hiningi na rin yung iba. Yung mga favorite ko na lang talaga yung mga nadala ko. At bale ang naghatid pala sa akin ay yung mga magulang ng bebe ko.
Na kung saan ay napakatiyaga talaga nila na ihatid ako. Second time na pala nito na uwi ko at sila pa rin ang naghahatid sa akin. Ting flight pa rin ako pabalik sa Hong Kong, bale Laoag to Manila. Tapos maghihintay ako sa Manila ng mga seven kasi yun yung flight ko pabalik ng Hong Kong. Dumaan nga pala ako sa O F W Lounge at doon ko nga nakuha yung aking O W A I D. Konti nga lang yung tao kaya mabilis akong nakakuha. Pagkatapos nga niyan ay nakarating na nga ako dito sa Hong Kong na safe at babalik na nga rin ako sa trabaho. Alam nyo ba na nung pagbalik ko parang dito ko naramdaman yung sobrang naho-homesick ako sa tagal kong O F W. Kasi nga iniisip ko yung mga iniwan ko sa Pinas na pangarap ko na sana ako na talaga yung nandoon para mag-alaga sa kanila. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more.